Hi guys, dito tayo ngayon sa ating munting taniman. Tayo'y mag-araro ngayon. Subukan kong mag-try mag-araro. Yung partner ko, nauna nang mag-araro. So, tara na. Ayan siya, nakapag-araro na siya dyan. Tinanggalan niya lang yung machine kasi maraming sumasabit. Oh no! Ang daming sabit ng machine na mga grass. Kaya, malaki-laki din kasi itong pag tataniman ko ng patatas at saka carrots. Dating compost pit niya ito dito. So, lilinisan ko, hindi siya nakatiis. Tutulungan daw niya ako. So, ayan, thank you, thank you, partner. <laughs> Na tumutulong ka din. Ayan o, natanggal niya. Grabe. Ang tataas na kasi ng mga damo, guys. Subukan kong mag, ano, araro. Also, ich muss den hier weg.
Weißt du noch, wie das geht?
Ja. Nur das hier drücken, no?
Nee. Das noch an der Seite Knopf.
Die, die?
Reindrücken und hochdrücken. Aber festhalten.
Festhalten den kleinen Knopf.
Ja, ja, und das Gerät musst du festhalten.
Ayaw na ayaw niya talaga na, ano, itry ang machine na yan dito kasi daw, ang hahaba nga daw ng damo. Nagdidiskusyonan kami dalawa. Sabi ko, pwede nga yan. Try natin. Eh, kung hindi talaga pwede, o di itigil natin. Ayan, napapayag ko siya. Kaya, tinulungan niya ako. Tingnan niya, mulukso dyan siya, oh. Eh, sobra kasing haba ng damo. Pero at least, thanks God na hindi siya nasira. So, yun guys, ah, nakapag-try din ako. Ang sakit sa kamay kasi kailangan kong ah, higpitan sa paghawak yung wire niya. At saka yung tawag nito, yung i-on, bitaw yung power niya. Kailangan lagi siyang hahawakan na hindi din pala madali na maggamit sa machine na to. Pero at least, nababawasan ng kaunti at mapapadali yung trabaho natin dito sa machine na to. So, ang gagawin ko is, yung mga damo-damo na, na naputol is pagsamasamahin ko para malinis tingnan yung lupa. Ako na may mag, ano dito, Pagsama-samahin ko to. Hindi din naman nabungkal masyado. Oh, may gamot talagang naiwan pa. Oh. Kailangan bungkalin. Kasi masyadong makapal yung ano niya eh. Tawag nito, ugat. Kapal yung damo. Kaya parang hindi kakayanin ng machine talaga na mo tagos sa ilalim. Ay malalim yung pagkaanuhan niya. Uulitin naman namin ito pag matapos ng matanggalan ng damo. Kasi kung mano-mano lang, hindi to madaling matapos. Kung ako lang mag, uh, trabaho, baka matapos na lang yung summer, hindi pa ako tapos dito magbungkal kung walang machine.
Nakailang tanggal talaga kami dito sa damo na pumupulupot dito sa machine. Dili naman gud siya gud modulot sa ilalom kung dili siya tanggalan. Ayan, balik na ako magtrabaho pagkatapos niyang matanggalan at nakapagpahinga na din ako ng kaunti.
So, medyo malaki-laki na din ang aming nagawa. Pero, uulitin pa din yan kasi hindi pa talaga natanggal yung pinaka-ugat ng mga damo. So, yun na lang doon banda. At saka yan. Tapusin natin yan mamaya at ako'y magluluto pa ng lunch. Dahil nagugutom na ako guys. Anong oras na ba?
A few moments later.
So, ayan. Guys, tapos na akong nagtanghalian. Balik na tayo doon sa ating inaararo kanina. Nagdala na ako ng tubig para pag mauhaw ako, mayroong mainom. <clears throat> Hinihingal ako. Yung tuhod ko <laughs> nangangatog. Ay, orga ba? Agoy. Kumukilimliman. Parang uulan. Oh no! So ako na lang ang nandito magtapos nito kasi yung partner ko may ginagawa doon sa atip or atop ng bahay. Kasi na ano, tumutulo na yung atip, kailangan ayusin.
So yun, nandoon siya sa baba. Ayan yung atop ng bahay. So nandun siya sa unang palapag na atop. Yan yung castle guys.
Wow!
Ayan. So yan yung tanawin dito. Pakita ko muna sa inyo habang hindi pa ako nag-umpisa sa ating pag-araro ulit. So yan yung kapaligiran dito. Bundok talaga dito guys. So huwag niyong sabihin na ah, dahil <clears throat> dahil wala akong trabaho dito, hindi sabihin, hindi ibig sabihin na ako ay tamad. <laughs> Ay nako po, ay hala, nilipad. Lagot siya mamaya. May aayusin siya. Kaya tuloy na ang ating pag-araro. Let's go! Sana wag umulan para mamatay yung ating inararo, para hindi masayang yung ating pagod. Naku po, sayang pag mabuhay pa ulit itong inaararo natin, itong mga damo na ito.
Si partner nag-ano na din pala, naghabas na din doon sa tambayanan namin kung saan dito kami tuwing hapon nagtatambay para makita yung buong paligid dito sa bundok. Natapos na din nga pala siya doon sa kanyang trabaho sa pag-ayos ng bubong dahil nga tumutulo ito. At ngayon ay nandyan na siya, tumulong na din siya ulit at nilinis niya ang kabila. Basta magtutulungan, malaki talaga ang matatapos at magagawa, di ba?
Ayan, nakapag ano din si partner dito guys. Ang uh, tawag nito, gahabas din siya, habas. Pero diha sa ibabaw wala pa. Pero doon sa patag-patag tapos na. Ito na lang gilid-gilid din kasi hindi naman pwede dito sa machine na yan. So ito yung ginawa ko kanina at ng partner ko din. Sa wakas natapos din. Mag next step na din tayo dito para mataniman na natin. Ang dami pang gagawin ito bago natin mapagtaniman.
Kailangan lang talaga natin ng sipag at kumayod para meron tayong aanihin sa tuwing summer dito sa Germany. Napakahangin nga pala yung araw na yan na nagtatrabaho ako dyan at muntik na ako dyang matumba dahil sa lakas ng hangin. At nagdadalawang isip pa ako niyan kung ituloy ko ang pagtatrabaho, pero naisip ko naman mas maganda nang ituloy ko habang nandyan si Haring Araw at lumabas kasi pag umulan, ako, mabubuhay ulit yung mga damo na yan.
Two thousand years later.
Ayan, sa wakas natapos ko din.
Grabe, pagod ko dito. Thank you for watching, guys. So, yun lang. That's all for today's video, guys. At maraming maraming salamat sa inyong mga panonood dyan. And kung bago ka pa sa aking channel, please subscribe, leave a comment, and click the button like, guys. Thank you so much and see you next video. See you and God bless everyone. Bye!
Yeah.